Alleluia, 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 Alleluia. Espiritong isusugo, totoo ang ituturo, pangako ni Kristong Guro. Alleluia, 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 Alleluia.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang pagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Ngayo'y paroroon na ako sa nagsugo sa akin. Wala isa man sa inyong nagtatanong sa akin kung saan ako pupunta. At ngayon sasabihin ko sa inyo, natigib kayo ng kalungkutan. Ngunit dapat ninyong malaman ang katotohanan. Ang pag-alis ko'y sa ikabubuti ninyo, sapagkat hindi paparito sa inyo ang patnubay kung hindi ako aalis. Ngunit kung aalis ako, susuguin ko siya sa inyo. Pagdating niya ay kanyang patutunayan sa mga tao sa sanlibutan na mali ang pagkakakilala nila sa kasalanan at ipapakilala niya kung ano ang matuwid at kung ano ang kahatulan. Mali sila tungkol sa kasalanan, sapagkat hindi sila nananalig sa akin. Tungkol sa matuwid, sapagkat ako'y paroroon sa Ama at hindi na kayo makakita. Tungkol sa kahatulan, sapagkat hinatulan na ang pinuno ng sanlibutang ito.
Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating kaligtasan.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo po ang lahat.
Magandang araw po sa inyong lahat at maligayang pagdating sa tahanan ng ating mahal na Poong Jesus Nazareno. Binabati at pinagdarasal din natin ang mga kasama online, lalo na po mga may sakit, nag-aalaga sa may sakit, at mga kababayan, kadeboto natin mula sa iba't ibang panig ng bansa at daigdig na nais sumama sa pagdiriwang ng misa dito sa Quiapo, sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Marami po ang nagpupunta para magpabasbas sa mapaghimalang kamay ng Poong Nazareno. Lalo na tuwing Biyernes at Linggo, marami po ang nakikiusap na pumunta para ang mga may sakit, ang mga nangangailangan, ang mga kabataan ay madasalan at mabasbasan ng kamay ng Nazareno. At tuwing ako po ang magbabasbas, lagi kong sinasabi sa pagdarasal na alam ni Jesus Nazareno ang nasa puso natin. Alam niya ang pinagdarasal natin. Alam niya ang kailangan natin. Ngunit higit sa lahat, alam niya ang mas nakabubuti sa atin. At lagi kong dinadagdag, minsan tayo hindi natin alam kung ano ang makabubuti sa atin. Siya, alam niya ang makabubuti sa atin. Ngunit tayo minsan, dahil sa kasalanan, dahil sa kalituhan, dahil sa mga tukso at alalahanin, dahil din minsan iba ang ating inaasahan, hindi natin alam kung ano ang mas makabubuti sa atin. Kaya nga mga kapatid, napakaganda rin na ipagdasal natin lagi sa Poong Nazareno, ituro sa atin kung ano ang makabubuti sa atin. Huwag lang ibigay yung hinihingi natin.
Baka nga minsan yung hinihingi natin, baka nga hindi yan makabuti sa atin. Kaya nga, kalakip ng paghingi sa hinihiling natin, sana dugtungan natin, yung hinihingi ko po sana, mahal na poon, makabuti din sa akin. Baka hinihiling mo, yumaman ka. Baka hindi pa yan na makabuti sa'yo kasi nung nagkapera ka, doon ka nas, naging mayabang, makasarili, doon ka pa naging maramot. Buti pa nung hindi ka ganong karangya, mas madali kang magbigay. Ngayong dumami pera mo, mas nanghihinayang ka na magbigay. Nung dati-rating simple ka lang, baka nga hindi ka pa taong simbahan nun, nagdarasal ka lang. Ngayong nakasapi ka, mas nakalapit ka, baka hindi pa yan nakabuti sa'yo. Dati-rati, tahimik ka lang. Ngayon, medyo nagmarites ka na. No? Ngayon, eh, pakialamero ka na. No? Gusto mong ma-promote. Dati, nung ordinaryong empleyado ka lang, masipag ka naman. Ngayon, tumataas ka na, naging mapangmaliit ka naman sa iba. Mapanira ka para tumaas ka, naninira ka sa iba. Kaya idasal natin, Panginoon, ituro niyo sa akin, sana ang hinihingi ko ay mas makabuti sa akin. Ito yung makikita natin sa mga pagbasa ngayon na tunay na biyaya. Si San Pablo daw at si Silas, mga tagapangaral, ano raw nangyari sa kanila? Hinuli, binugbog, ipinakulong, nilagyan pa ng tanikala sa paa. Pero anong sabi? Kung ibang tao yun siguro, nagmukmok na yan. Tumiwalag na. Siguro sinabi nila, ganito ba ang sumunod kay Jesus? Pinahihirapan pa. Pero dahil tiwala sila sa Diyos, nakuha pa nilang magpuri sa Diyos sa ganong kondisyon. Lumindol, natanggal yung tanikala, bumukas ang pintuan, hindi sila tumakas. At dahil doon, naantig yung mga kapwa preso, maging yung warden, kaya sila'y sumanib sa pananampalataya. Yung pagkakulong pala nila, yung paghihirap nila, nakabuti pa sa kanilang misyon.
Sa Ebanghelyo ngayon, sinasabi ni Jesus Nazareno sa kanyang mga alagad, iiwan ko kayo, mananangis kayo, malulungkot kayo, pero kailangan kong umalis, sabi nga ni Jesus Nazareno, para sa ikabubuti ninyo. Dahil kung hindi ako aalis, hindi darating ang Espiritu Santo. Minsan ang pag-alis, ang paghihiwalay, masakit sa atin yon. Pero kung may pananampalataya tayo, may pagliliwanag ng Espiritu Santo, matutuklasan natin para pala yun sa ikabubuti natin. Di ba po, nung bata tayo, pag pumapasok tayo noong unang pagkakataon, hindi tayo mawalay sa magulang natin. Umiiyak tayo, kumakapit pa tayo. Hindi natin maintindihan bakit tayo kailangang iwan ng magulang natin sa paaralan. Pero ngayon, alam natin, para sa ikabubuti natin yon, para matuto tayong mag-isa. Kailangan may maghiwalay. Kailangan bumukod ka na. Kaya mga magulang, pag bumubukod ang inyong mga anak, dahil mag-aasawa na, huwag niyong masamain. Dahil para din yun sa ikabubuti nila. Para matuto silang tumindig sa kanilang sarili. Kaya nakakalungkot minsan, singkwenta anyos na, humihingi ka pa ng baon sa nanay mo. sesenta anyos ka na, humihingi ka pa ng depende ka pa rin sa magulang mo. Pati anak mo, idinidepende mo pa sa magulang mo. Mga kapatid, may mga pagkakataon, may mga pagbabago na sa umpisa akala natin masakit, mahirap. Minsan nga ang tingin pa natin parusa. Pero sa tulong ng Espiritu Santo, sa paggabay ni Jesus Nazareno, matutuklasan natin ito pala ay sa ikabubuti natin. Lagi ko pong sinasabi, kung nung kami po'y naging pari, ang aming naging motto ay, ang lahat ay biyaya. Everything is grace. Pero mahirap daw po yun masabi. Ang may pananampalataya lang ang makatutuklas ng biyaya. Ang may pagtitiwala sa Panginoon, ang siya lang makapagsasabi, kahit yung sakit ko, pwedeng maging biyaya. Kahit yung mga dagok ko sa buhay, magiging pagkakataon pala para ako'y lumago.
Kaya nga, ipagdasal natin ang bawat isa. Huwag natin agad sabihin na ito ay pangit, ito ay malas, ito ay parusa. Sa halip, buksan natin ang ating puso. Ipinangako ni Jesus Nazareno ang Espiritu Santo, sapagkat bagamat siya'y bumalik na sa Ama, hindi pa rin niya tayo iniwan. Patuloy pa rin siyang gumagabay sa atin upang sa gayon ating mapagtanto kung ano ang mas makabubuti sa atin, kung ano ang tunay na biyaya para sa atin. Kaya tapusin ko ang pagninilay sa sinabi ko kaninang dasal kapag binabasbasan ng kamay ng Nazareno. Mahal na pong Jesus Nazareno, alam niyo po ang pinagdarasal namin. Alam niyo po ang nasa puso namin. Alam niyo po ang kailangan namin. At higit sa lahat, alam po ninyo ang mas makabubuti sa amin. Kaya kayo na po ang bahala sa amin.